Hi guys, kain na tayo ng umagahan. Ang ulam ko po ngayon ay tortang talong. Guys, ang sarap. Ito po yung aking luto, tortang talong. Ang ulam ko po sa umaga. Kain na tayo guys. Tingnan nyo naman, ganda. Ang sarap ng aking ulam ngayon, tortang talong po guys. Yan lang po, ang sarap po. Gandang umaga po. Tingnan nyo naman, simple lang ang aking ulam. Ito po yung mga ingredients: itlog, Kikkoman, talong, bawang, luya, sibuyas, mantika, Datu Puti, salt, soy sauce, paminta. Yan lang po. Ang unang gagawin natin, iprito yung itlog. Uh, kailangan po mainit na mainit yung mantika bago natin ilagay ang binating itlog po guys, para maganda po ang pagkakaluto. Ganyan lang po guys ang magprito ng itlog. Kailangan mainit na mainit po yung mantika. Yan, tignan mo man. Ganyan po guys ang magprito ng itlog. Diba guys? And then, yan po, igisa na natin yung bawang. Ayan, bawang. Sunod natin yung luya. And then, sibuyas po guys. Yan. Ating halu-haluin. Ayan, halu-haluin natin. Mix, mix, mix. Ganyan lang po ang magluto. Mix, mix, mix. Tapos, ayan. Ilagay na natin yung talong. Sunod natin yung talong na ating hinihiwa. Bali, apat na piraso po yan. Ayan, ganyan po guys. Halu-haluin po natin. Ganyan. Hanggang sa maluto siya. Ayan. Tapos, timplahan po natin guys ng Kikkoman, soy sauce. Ayan. Tapos, lagyan po natin ng konting asin, pampalasa. Tapos, sunod natin yung paminta. Pamintang durog po yan. And then, sunod po natin yung Datu Puti vinegar. Yan po guys, pampalasa din po yan. Lagyan po natin ng katamtaman lang guys. Ganyan lang. Ayan. Lutuin po natin ng mga five minutes pa guys. Takpan po natin. And then ating halu-haluin. Ayan, lapit ng maluto guys. Tignan nyo naman. Ang bango. Takpan po natin ng ilang minuto pa. Ayan.
Yan po guys, tingnan nyo naman. Ayan, sarap ng pagkakaluto. Ang bango kaya, yan ang aking recipe kung paano magluto ng tortang talong po guys. Pag nagustuhan niyo po ang aking video guys, please like, comment, share, and follow for more. Morning, good morning, good morning, good morning guys.